Hi guys, shout out sa inyo.
Ha?
Dito kami kay Kuya Weirdo. Ayun, <laughs> nagsusugal.
Nagaganto ka?
<laughs> Nagsusugal ang mga buang. Si Batang Summer. Ayun, si Batang Summer. Din. Ayun yung fish pan nila dito guys. Ang laki ng ano nila dito. O, tawag ng puno ng sampalok. Ayun, ang laki. Puno ng sampalok. Dito, sarap mamasyal dito, mahangin. Shout out sa inyo dyan. <laughs> Bubulong-bulong lang. Ayun, yung mga sugarol. <laughs> Ayun ang mga sugarol. Kuya Weirdo, sugarol. Babaero na sugarol pa kuya. <laughs> Bait mo kuyokot. Bait mo kuyokot di kuya. Punta ko dito sa likod.
Hello.
Hello.
Ayan yung ako, nandito si tatay eh.
<laughs> Wala, ang sarap ng hangin dito.
Tuwing hapon po yan ganito.
Oo, ang sarap magtambay dito. May mga isda yan dyan, be?
Opo. Doon nga po kami naglalambot eh, pag wala pong maulam.
Hmm. Oh? Marami pang mga isda yan.
Opo. Pero nga lang po maliliit nga lang po.
Hmm. Hmm. Yung si si Kuya Words, nangunguha din siya ng isda isang beses eh.
Ayaw!
Dito ba yun? Hmm, dami.
Ayan po yung ginagamit po namin lambato.
Daming mga, ang laki ng fish pan nila dito, ha?
Ito po yung ginagamit namin.
Ah, yan yun. Ang cute. Malalim yan?
Konti lang po.
Hmm.
Pahingi.
Ay, yung mga bata. Mga apo ni Kuya Weirdo, mga pamangkin. Ano yan, ang tawag na yun, nagsusugal, di maisturbo. <laughs> Di maisturbo ang buang.
Ano?
Binayaran ko na doon yung in-order ko ngayon.
Pugi pa yung anak niya sa sa kanya. <laughs>
Ganda ng V eight niya.
Laruan na ano, tapos isend ko sa'yo.
Pugi pa yung anak ni Kuya Weirdo kaysa sa kanya.
Malaki ano nun?
Uy, Batang Samar, laki ng tiyan mo.
Ano mo?
Talagang ano na rin ngayon, ten.
Basta.
Uwi na siya.
Ate Dunya.
Eh, walang laruan yun eh.
Dos!
Nakita ko yung laruan yung kotse-kotse. Yung truck-truck, sira.
Sugarol talaga tong kuyukot na to. Sugarol na bata.
Uy!
Ito.
<laughs> Sugarol, bayron na kuyukot.
Dalawang piraso.
<laughs> Maitim ang kuya.
Isang box.
Ginugulay niyo ako ah.
<laughs> Love you, Kuya Weirdo.
Gulay na gulay ako sa inyo ah.
Uy, bakit?
Ano yung naka-vlog?
Anak ko yun eh, bakit? Hindi ba pwede?
Oo.
Ha?
Mm-mm.
Oo. Love you, kuya.
Sin- sinama pa sa, ano, bawal yan sa vlog.
Hindi, hindi nga. Hindi, hindi ko naman pinakita ah.
Ha?
Hindi ko pinakita.
Bawal yan, bay!
Hindi ko nga pinakita ang sugal.
Magkano bili mo?
Ano tayo dyan? C P R!
Hello.
Strict si Kuya Weirdo. Di pa nga nakakasahod, strict na.
six thousand?
Mama Angela! Ah?
Bakit ang init?
Magkano yun?
Kasi walang init.
Ah, mo po. Ano?
Sarap nga yung hangin dun, no?
Magkano nga?
Si Elmar.
Hi vlog, welcome to my guys.
Purot mo. <laughs> Purot ni <laughs> Purot ni Elmar.
Kano?
Hi vlog, welcome to my
Kumuha kayo ng tilapia, guys. Gusto nyo tilapia? Tilapiyang buhay o gusto nyo ano?
Mga seven thousand.
Saan ka pupunta, Paneng?
Tilapiyang sariwa.
At least sa bagay, magagamit din
Hmm, kausap siya.
Bay, kumuha yung isda dyan, bay.
naman ni Samantha yun.
Baka na, umapaw na yung ano nun. Nakakaya na. Nakakaya naman natin.
<laughs> Paano to si Kuya Ju? Ay! <laughs> Paano to si Kuya Juben? Hindi may istorbo. Wait lang po, titingnan. Hindi pa nga, kulo-kulo pa lang eh. Hindi pa siya ano. Ayan yung mga ano nila, yan yung mga duck. Hello! Ano yung sabi mo? Lakad pato. <laughs> Ayan, lakad pato. Ayan yun. Hello, cute, cute. Cutie, cute, cute. Cutie, cute, cute. Di pa nga nakulo, ano, nakulo. Marami pang tubig. Magluluto sa tilin mo ng paa ng manok. Tsaka lieg, adobo. Pulutan nila, mag-ainom sila, maglalasing. Charot lang.
Hindi kasi natin maano yung ano.
Okay, upo muna ako nito. Charot.
Yung isang kalan doon.
Bye-bye na sa inyo dyan. Love you all.